Ano nga ba ang nag-uudyok sa tao para yakapin ang ideolohiyang hindi mo naman naiintindihan? Laban nga lang ba talaga ng lahi ang prinsipyong iyong pinaninindigan, gayong hindi ka naman marunong magpasakop sa kapayapaang iniaalok ng bayan mo? Sino-sino nga ba ang totoong pasimuno ng mga kaguluhan sa lupang pangako? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap magkaroon ng maayos na pamumuhay bilang isang responsableng mamamayan ng bansa. At sa patuloy na pamumuhay sa pusod ng digmaan, tuluyan na rin siyang nagpasakop sa ideolohiyang iniisip niyang magdadala patungo sa pagiging makabayan. Ngunit nauhaw lang sa pagdanak ng dugo at walang habas na pagpatay, hindi lang sa mga kaaway, kundi sa mga walang kamalay-malay na nilalang bilang bahagi ng kanilang paghahasik ng terorismo. Ang kwento ni Isnilon Totoni Hapilon, o yung tinaguriang leader ng Abu Sayyaf, ama ng Sandata. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa simula pa lang, masyadong misteryoso na ang naging pagkatao ni Isnilon Hapilon. Ayon sa record ng FBI sa Amerika, si Hapilon ay isinilang noong 18 ng Marso taong 1966 at nagmula siya sa bayan ng Lantawan sa Basilan. Pero ayon naman sa academic records ni Hapilon, siya ay isinilang noong ika-10 ng Marso taong 1968 at nagmula naman siya sa bayan ng Maluso sa Basilan pa rin. Sina Isnilon ay anim na magkakapatid at ang kanyang tatay na si Hapilon Totoni ay minsan nang naging imam sa kanilang baryo. Minsan nang nangarap ng maayos na pamumuhay ang pamilya ni Isnilon. Ngunit ang banta ng digmaan ang siyang palaging humahadlang sa kanilang mga pangarap na ito. Namulat siya sa kaguluhan na noong mga panahong yon ay laganap na sa kanilang lugar. Pero porsigido pa rin ang batang si Isnilon na makapamuhay ng normal. Sa katunayan, 10 taong gulang na siya noong magsimulang mag-aral ng elementarya sa Maluso Central Elementary School. Na gaya ng karamihang bata sa kanilang lugar ay nahuhuli sila sa pagpasok sa paaralan dahil na rin sa banta ng kaguluhan. Nagiging dahilan din ito para hindi sila makapag-focus na maayos sa kanilang mga akademya. Perfect attendance si Isnilon Hapilon.